Anaray. Anak yun sa katalo. Anak siya. Oh.
Serious?
Thank you, thank you.
Salamat.
Hi guys, welcome to my vlog. My name is PopoyTheExplorer, vlogger and photographer. Naligo kami guys, dito kami sa ano guys, Dayok Pilapil Beach Resort. So ano, tingnan natin kung anong dagat ito. Gwapo. Tara! Hello guys, nandito na tayo sa beach guys. Tawa guys, pindot kayo.
Oh my God! Wow!
Guys, ang ano ito, mga cottage dito guys, na depende sa presyo guys, o depende sa size. Oh. Tanaw ito mga presyo nila guys. So, kani-gani guys, tag 1,000 nila guys. So, 1,000 kani kadako mga cottage guys. 1,000. So, ngayon ngaon, ay, istorbohon pa mo ha. Ah, ito dai, ngaon na. Tapos, mao ni ang ano, 1.5. Nanay video kiyan, 1.5. Tapos na yung mga room din sila. Nari din sila mga room dito.
Nangano kay ha? Gunggong!
Guys, mayroon din sila nitong piso wifi na ito. Ito, piso wifi guys. Pag gusto niyo mag wifi, 1.5 sila kani. Mao na yung cottage sila 1.5, nay video kiyan. Tapos 1 1,000 dito walay video kiyan, pero dako na siya. Pero napo sila yung brato-brato, 700 mao na 700. Kani na cottage 700 na lang ito guys. Pag gusto niyo na lower pa guys, napo sila 500 na dire. Tapos ito guys, ito yung 500. So ingon sa nagbantay, pwede 300 pag gamay lang. Pero kung daghan, 500. Ito ang pinaka lowest na price nila dire. So napod sila kung gusto niyo ng overnight, family, na sila aircon, non-air. Ang aircon nila 2.5. Tapos ang non-air 1.5. So tanaw na tong aircon sa non-air. Tara.
Sir, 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 kaunta sir.
Ha?
Kaunta.
Pwede, pwede.
Pwede sir, pwede sir.
Ah, sige, balik lang mi, balik lang mi. Thank you, thank you. Balik lang mi.
Ay sir, kami po sir.
Ay, gamay ra may mong dala.
Ilang daga man na sir.
Oh, kaon daw, kaon. Oh, kaon daw. Hi, hi mga guys.
Eh, pitiki mo sir.
Welcome to my guys.
Ah, welcome to my guys. Ay vlog.
Hello guys, ito pala yung ano 1.5 na non-air. Kung gusto niyo mag-overnight na dito. So ito yun guys. Oops. Yan, kahit ilan, kahit pila ka boxer no, pwede dito kung kaya lang makatulog. Mga 8, mga 8.
Apel lang kon sir.
1.5, 1.5 to guys, non-air. Electric fan, electric fan. Pero kung gusto niyo na ano, bugnaw-bugnaw, na sila aircon. So, ito na tong aircon guys. Tara. So guys, ito yung aircon nila guys, 2.5. 2.5 to. So ito, mga pila maximum ito, sir?
6.
6 guys. So overnight, 2.5 to aircon to siya guys. Aircon. So kung gusto niyo mag-overnight, anila mo diri sa ano, Dayok, Pilapil Beach Resort number 2.
Dayok.
Oh, free entrance, free entrance. So yun lang, wala entrance.
Wala entrance.
So kung gusto niyo. What's up, madlang people? So ano guys, nandito kami sa dagat. Nangaligo sila. So sakit kay sa mata kay daghan kay lover. Lover. Oh, isa ka lover jo. Oh, lover jo. Tapos pag mga lover, may dito po speakers po dito. Oh, lover dito, ito. To. To, to, to. Tapos napa jud dire. Oh, lover ito. Oh, duha ka ba ko? Mga sakit kay sa mata. Oo. Tapos namin dire sa ano, Dayok, Pilapil Beach Resort number 2. So, oh. Tapos no, puntahan ito mga lovebird. Ah, mga lovebird. Ito mga lovebird oh. Oh, mga lovebird. Tapos yeah, guys, kung gusto niyo maligo dire, ayos man nindot kayo. <clears throat> Ano, free entrance tapos nindot ang beach. Okay naman dagat. Dili kayo lalom pag magtaob, ito taob to karon. So moabot ang tubig dire. So kaya naman ang presyo, free entrance. So wala nang problema ang entrance.
Oh my God!
Oh, kamo na. Ano guys, gusto niyo makita yung Hello guys, so manguli namin, tapos namin naligo. So, tara, manguli namin. Hello guys, once again, my name is PopoyTheExplorer, vlogger and photographer. Thank you for watching. Babu!